Ayan, nagkulay nga ako ng buhok. Pero habang nagkukulay ako, at syempre hindi pa pwede, after thirty minutes pa, magugulay muna tayo. Meron tayo ditong kangkong. So dito na sa loob ng bahay, pwede na tayong maggulay. So ngayon, kukuhanin ko lahat yung aking kangkong. Yung mga dahon-dahon niya. Para ilaga ko lang. Dahil nakakuha ako ng pichay. So, yan ang aking gugulayin ngayon. So, ayan. At syempre, isahog ko sa aking pichay. So, ayan, pwede na nating igulay yan. At syempre, meron tayong kang, ay, pichay pala. Meron tayong pichay dito. Na kinuha ko rin sa garden. So, ayan. Pagsama-samahin natin. Tapos, yung salmon na ipriprito. Ayan. Priprito ko lang. Hindi ko na lagyan ng sabaw. So, ang gagawin natin dito ay ilalaga ko lang tapos isawsaw sa may ano, lemon at saka yung ang pangalan doon, toyo. So, lulutuin natin yung aking dahon-dahon. Ganun lang ang masarap na gulay. Tignan niyo yung aking pichay na nakuha sa aking garden doon sa bahay. Meron na tayong pang-ulam. Kailangan hinuhugasan ng husto kasi yan sa dahon. Dahil nga nakatanim siya sa lupa, kailangan. So, ayan. Ilaga natin. At syempre yung ating salmon.
Kinuha yung aking kangkong. Ayan. So, ay ako mamaya ulit para makakain na tayo. Siyempre. Bye-bye.